Magandang araw sa mga ginigiliw kong tagapakinig. Narito na naman po ako upang magbahagi ng mga kapanapanabik na kwento ng buhay at pag-asa. Sa huli, ako po'y mag-iiwan ng maikling panukala o kuro-kuro na sana'y makasaya sa may-ari ng salaysay, makaaliw sa marami, at kapulutan ng aral ng ibang ang isip ay hinilang ng nanghinang kalooban at nagkulang ng tiwala sa sariling dalhin ng pagsubok ng kapalaran. Ito po ang kasaysayan sa mga liham sa inyong Dear Kuya Amboy. Magandang araw sa mga ginigiliw kong tagapakinig. Dumako na naman tayo sa natatanging liham at karanasan ng ating letter sender na itatawag natin sa pangalang Daniel. Dear Kuya Amboy, sumulat ako sa iyo dahil nais kong ibahagi ang aking natatanging karanasan sa lalaking nakilala ko sa Luneta Park sa Maynila. Ang aking kwento ay nangyari noong ako ay nagtatrabaho sa isang pabrika na malapit lamang sa United Nations Avenue. Taong two thousand eleven ay nasa edad twenty ako ng mga panahong yun. Alas kwatro pa lamang ng umaga ay umalis na ako ng bahay. May kalayuan ang aking inuuwian sa Valenzuela City. Maaga akong umaalis upang maabutan ko ang unang biyahe ng tren. Pero kahit agahan ko ay napakahaba na agad ang pila sa baba ng L R T Monumento. Isang umaga ay hindi ako umabot sa unang biyahe ng tren. Napakaraming tao at makikipagbalyahan ka talaga para makakuha ng pwesto.
Kailangan ay nakalagay sa harapan ang iyong bag para iwas sa mga mandurukot. Nakasakay ako ng pangalawang biyahe at sobrang siksikan sa loob ng tren. Halos nagdidikita na ang mga masiselang parte ng katawan ng mga pasahero sa sobrang sikip sa loob ng tren. Kung ikaw ay maarte, ay hindi ka nababagay sumakay sa ganitong klase ng pampublikong sasakyan. fifteen pesos pa lamang ang pamasahe noon mula Monumento hanggang Baclaran Station. Pagbaba ko ng United Nations ay lakad takbo ang ginawa ko. Mahigpit kasi sa late policy ang company. Kahit isang minuto ka lamang na late, ay di ka makakapasok ng gate. six oh two na nang dumating ako sa gate. Nagdahilan ako sa guard na sobrang traffic kaya nalate ako ng two minutes. Pero ayaw talaga akong papasukin. Ang sabi ay tumawag na lamang ako sa opisina. Wala akong nagawa kundi ang umuwi na lamang. Nanghihinayang ako sa nasayang na oras at effort ko. Habang naglalakad ako pabalik sa istasyon ng tren, ay nag-iisip ako kung saan at ano ang gagawin ko ngayong maghapon. Maganda ang sikat ng araw na yun. Tutal ay wala naman akong gagawin, ay nagpasya na lamang akong tumambay at magpalipas ng oras sa Luneta. Yun ang unang beses na makakapunta ako ng Luneta Park. Sa araw-araw na pagpasok ko sa trabaho, ay natatanaw ko lamang ito sa bintana ng tren. Dahil napagod ako sa paglalakad, ay umupo muna ako sa isang upuan. Pinagmasdan ko ang ganda ng paligid. Napansin ko na maraming pulubi ang natutulog sa latag ng karton. Naglakad-lakad ako patungo sa bandang bahagi ng Ocean Park. May mga nakasalubong akong nag-iihersisyo, nagja-jogging, mga estudyante, at mga matatandang bading. Iba ang kutob ko sa lugar na yun. Pakiramdam ko ay maraming predator. Karamihan sa mga nakakasalubong ko ay kumikindat. Kindat na ibang nais ipahiwatig. Ang iba ay nagbabasa pa ng kanilang labi at titig na titig para makuha ang aking atensyon. May mga bortang nakasuot ng shorts at panay ang hawak sa kanilang maselang bahagi. Pakiramdam ko ay hindi ako safe sa lugar na yun. Dumako ako sa may Chinese garden. Nagbayad ako ng fifteen pesos na entrance fee at pumasok ako sa loob. Tahimik sa loob ng garden. Matataas ang mga puno at halaman. Humiga ako sa isang mahabang upuan. Ipinikit ko ang aking mata. Nakaidlip ako dahil na rin sa maaga ako nagising kanina para pumasok sa trabaho.
Naalimpungatan ako dahil naramdaman ko na may kumapa sa aking maselang bahagi. Pagbukas ko ng mata ko ay bumungad sa akin ang isang lalaki. Moreno, katamtaman ng katawan at sa tansya ko ay nasa edad labing-walo. Ngumiti siya at tinanong ako kung gusto ko daw magpahinga ay meron siyang alam na lugar kung saan pwedeng magpahinga ang dalawang lalaki. Hindi ko alam kung bakit napapayag niya ako na sumama sa kanya. Ni hindi ko pa nga alam ang, ni hindi ko pa nga alam kung ano ang kanyang pangalan. Sumakay kami ng jeep papuntang Carriedo. Pumasok kami sa isang mumurahing lodge at may kalumaan. Nagbayad siya sa halagang tatlong oras sa kahero. Pagpasok namin sa kwarto ay sabay muna kaming naligo. Nagamit ay tabo at timba. Dahil wala namang shower at tanging gripo lamang ang meron. Pagkatapos maligo ay sumampa na kami sa kama. Walang aircon ang kwarto at tanging electric fan lamang ang meron. Sabi niya ay mamasahe niya ako. At pagkatapos ay siya naman ang mamasahe ko. Sabi ko ay hindi naman ako marunong magmasahe. Kahit anong klaseng haplos lamang daw ay pwede na. Siya pala si Aldrin. Pulis ang tatay niya kaya pilit din siyang pinakuha ng kursong criminology. Lalaking lalaki ang hubog ng katawan niya. Bumagay ang hubog ng kanyang katawan sa kanyang morenong kulay. Nagpalitan kami ng maalab na halik at tuluyan na kaming nadarang sa init ng aming katawan. Nagbakbakan kami at nilamon ng kamunduhan. Inupuan niya ang aking baril at pinasabog sa kanyang kaibuturan. Nang makaraos kami, naghiwalay ang aming katawan at sabay na tumitig sa kisame. Madami ka na bang dinala sa hotel na ito? Sabi niya ay ako pa lamang ang kauna-unahan. Na-curious lang daw siya kung ano ang pakiramdam ng pakikipagniig sa kapwa Adan. Parang hindi ako naniwala sa mga sinabi niyang yon. Dahil ramdam ko, nabihasa na siya sa paglaban sa kapwa Adan. Bakit sa kauna-unahang pagkakataon ay agad niyang inialay sa akin ang kanyang pechay? Makalipas ang ilang minuto ay mabilis kaming nagbihis. Sabi niya ay mauuna na siyang lumabas para di kami mahalata ng mga taong nasa labas. Hindi ko na nakuha ang kanyang contact number. Umuwi na agad ako ng bahay paglabas ko ng lodge na iyon. Makalipas ang tatlong araw ay nakaramdam ako ng pananakit sa aking bandang puson. Hanggang umabot ang pananakit sa aking maselang bahagi. Napansin ko na may lumalabas na likido sa aking pag-aari. Para itong asido dahil nabubutas ang aking brief kapag nalalagyan ito.
Noong una ay para itong nana na kulay dilaw. Opo, Kuya Amboy, nagkatulo ako. Natakot ako at iniisip ko na baka mamatay na ako dahil dito. Natakot ako magpatingin sa doktor. Nag-research ako at nag-self-medication. Sabi nila ay uminom lang daw ako ng amoxicillin at buko juice araw-araw. May mga araw at gabi na hindi ako makalakad sa sobrang sakit. Di ko mapigilan ang pag-discharge ng likido dahil kusa itong lumalabas. Dahil nga hindi ako nagpatingin sa eksperto, ay lalo itong lumala. Ang dating kulay dilaw na likido ay unti-unting naging kulay berde. Namayat ako sa sobrang stress at nawalan ako ng ganang kumain. Tatlong buwan ako nagtiis sa sakit na gonorrhea. Akala ko ay yun na ang katapusan ng buhay ko. Nagpapasalamat ako sa Diyos at gumaling ako kahit hindi ako nagpatingin sa doktor. Sana po ay kapulutan niyo ng aral ang aking maikling kwento. Nagpapasalamat, Daniel. Anong aral ang ating mapupulot sa kwentong ito? Huwag agad tayo magtiwala o makipagsiping sa taong hindi mo pa kilalang lubos. Kilalanin mo muna at kilatisin ang kanyang background. Huwag na huwag makipagsiping sa di mo jowa o kapareha. Sa panahon ngayon ay madami ang mapagkunwari. Gagawin ang lahat. Papunan lamang ang pangangailangan ng init ng katawan. Sa mga may jowa na ay maging loyal at faithful tayo sa ating kapareha. Ingatan ang ating kalusugan dahil ito ay natatangi nating yaman. Ito po ang inyong lingkod na nag-iwan ng katagang, ang buhay ay iisa lamang. Kung ikaw ay nakaramdam ng tawag ng laman, huwag kalimutang gumamit ng pambalot o proteksyon para sakit ay maiwasan. Maraming salamat at magkita-kita tayo muli sa susunod na kwento.
Super Serena. Super Serena. Super Serena.